Morning dyan mga ka-farmers. Ngayon ay yung topic natin sa ay pagpupruning ng ating tanim na kalabasa. Ito mga ka-farmers, yung misis ko yung magpupruning. Eh, kasi tinuruan ko siya, alam niya na. Ayan mga ka-farmers, oh. Pinupruning niya mga ka-farmers yung mga kwan, mga dahon na sa ilalim. Kasi mga ka-farmers, yung pinaka purpose niyan, yung pupokus yung nutrient sa taas, hindi kakainin ng mga dahon-dahon nito sa kanyang sanga. Yan mga ka-farmers, oh, yung lahat ng sanga tanggalin para pupokus sa taas.
Kahit mahaba na to. Tanggalin to yung mahaba na to.
Kasi kung di tatanggalin mga ka-farmers, yung pinakadulo ng gulay, hindi ah, hindi siya tataba at hindi magkakaroon ng maraming sanga. Yan mga ka-farmers, oh. Lahat ng mga dahon, mga tuyo, mga kahit green pa, tanggalin kasi mayabong na mga ka-farmers sa taas. Ayan, oh. Kaya kaya tanggalin lahat yan para malinis siya tingnan, hindi pa mahaya ng mga insekto. Yan mga ka-farmers, sanay mga ka-farmers na mag pruning yung misis ko. Ayan siya, kasama-sama ko sa garden. Partner kami dalawa sa garden. Ayan mga ka-farmers, malinis na. Ayan. Para daluyan mga ka-farmers ng hangin. Magkaroon ng oxygen sa ilalim para yung mga paminsan ng piste, medyo hindi sila magtira sa ilalim.
Tinik May tinik pala ito.
Saka maganda tingnan mga ka-farmers, malinis. Yan, oh.
Hanggang dito.
Hindi nakakain niya ng nutrient. Kasi pupokus na doon sa pinakadulo niya mga ka-farmers, oh.
Ito, tanggalin ko pa to. Ito.
Yan, tanggalin mo yan. Ka-farmers, kasi pag once pirino niya kasi ilalim mga ka-farmers, dito pupokus siya sa pinakadulo niya, maglalaki yung talbos niya.
Hanggang saan? Ito pa, kabila. Okay na yan?
Oh, yan. Ubusin mo yan. Kaya mahalaga ka-farmers yung pinapruning siya. Malinis siya tingnan. Tsaka yan, pag na, na, nadurog dito yan, tinatambak sa tabi, pag nadurog yan, abono pa yan, balik taba yung lupa. Pero kung minsan mga ka-farmers, nilagay namin sa pausok namin para maganda yung usok. Kasi halos la, araw-araw nagpapausok kami dito. Ngayon lang mga ka-farmers, hindi kami nakapausok kasi medyo maulan. Halos sunod-sunod yung ulan dito. Yan mga ka-farmers, oh. Lahat ng mga ka-farmers, i-pruning namin. At ng dahon, tataba mga ka-farmers ng dahon niya, oh. Yan. Yan yung mga ka-farmers, oh. Dahil ito mga ka-farmers sa tae ng baboy, yung decompose na siya, yung nilagay ko sa puno niya dito.
Okay na ito, hanggang dito pa.
Ayan, pinin na yan. Yan, oh, maitim-itim mga ka-farmers.
Ito pa.
Tae ng baboy yan.
Tanggalin natin.
Yung decompose na nilagay ko. Naghingi ako mga ka-farmers sa mga pigirian. Yan mga ka-farmers. Natanggal ang misis ko. Malinis siya tingnan. Saka hindi nakakain ng nutrient yan.
Yan mga ka-farmers ang kahalaga ng pagpupruning. Magkakaroon siya ng focus sa taas yung nutrient niya para dito sa dulo niya ito. Pag once na pruning sa baba dyan mga ka-farmers, dito yung dulo niya.